Malawak, matarik. Napakalaking bato. Dito tayo bababa. So mula doon, lalagay tayo pababa. Hindi ko alam anong ilalim nito kung may lungga, pero sabi nila dito, kasya daw ang isang buong dump truck sa ilalim ng lungga nito. Dahil parang parang maramot daw ang spot dito. Be sure pag naglalagay kayo ng tilapia, pag pinainan ninyo, linisin nyo yung tip ng kawil. Ilan dala mo pain? Oh. Ha? May benta yan?
Kaya mahigit.
Ang lugar na ito, pagka inabutan tayo ng ulan, di tayo makakawid. Di tayo makakauwi dahil ang ilog na dinadaanan natin, binabaha. Ah, siguro hindi ko na mai-video ang pagkakana namin. May huli ito. Parang dalag. Hindi kumagat ang mga palos ngayon. Puro ano? Wala pang bawas ang mga pain natin. Igat natin para sa buwan ng October. Unang araw ng October. Dalawang spot ito. Isa sa Abilo at isa sa Latag. Unahin lang natin dito. Maglalagay tayo ng mga pitong kawil lang. Tapos sa uh, diretso na agad ito. Medyo lumaki ang tubig ah. Ito. Ano? Kaya lusungin yan? Ayan. Napakalalim nito. Napakalawak. Matarik. Napakalaking bato. Dito tayo bababa. O nga, pwede tumalon na doon eh. Matarik ito.
Yung kansina dun, no?
Oo. So mula doon, lalagay tayo pababa. So, pababa ang ating magiging ano. Sige. Unang kawil, Abilo. Nasugbu, Batangas. Malalim ito. Sabi nila, anim na dipa. Nariyan ko ng malalim naman. Okay. Ang spot na ito, pitong dipa ang lalim, approximately labing isang metro. Kaya napakalalim nito. Hindi ko alam anong ilalim nito kung may lungga, pero sabi nila dito, kasya daw ang isang buong dump truck sa ilalim ng lungga na ito. Kaya lang, mahirap makahuli dito dahil parang parang maramot daw ang spot dito. Pero anyway, subukan kahit twenty kilos hindi makakawala dito. Be sure pag naglalagay kayo ng tilapia, pag pinainan ninyo, linisin nyo yung tip ng kawil dahil yan minsan, pagkatusok ninyo, may kaliskis. May kaliskis na titira kaya tinatanggal ko. Baka magpasal. Inabutan na kami ng ulan. Pero exciting ito. Ha? Ay, pa padala ng life vest ko. Ilan dala mo pain?
Ito.
Ha? May benta yan?
Kaya mahigit naman to. Pang ko na lang, eh.
Sige, okay, sige. Pabitbit na lang yung aking life vest. Let's go. Ang ilog dito, bababa pa kami. Bahayan kasi ito eh. Bababa pa kami doon. Siguro mga ten minutes na lakad. Ito ang lugar. Ito ang tinatawag nilang Barangay Latag. Nasa paanan tayo ng bundok.
Doon, di mo na matatanaw dahil malakas ang ulan. Pero exciting ito. Ang lugar na ito, pagka inabutan tayo ng ulan, di tayo makakatawid. Di tayo makakauwi dahil ang ilog na dinadaanan natin, binabaha. Palakas ng palakas ang ulan. Medyo dumidilim na kaya siguro hindi ko na mai i-video ang pagkakana namin. Ayun sa baba. Eh. Ilog sa baba. Putik ang daan at madulas. Medyo tumila ng ulan. Ayun yung spot na paglalagyan natin. Oh. Layon yan, malalim daw yan. Kinikwento rito, palos, kasing laki ng uh, yung lata ng pineapple juice na malaki. Galimon ang tawag nila rito. Sana mahuli natin. Dito nakakahuli sila ng palos gamit yung panloob o yung kawayan na trap nilalagay sa gilid ng mga ilog. Pumapasok ang mga palos doon, natatrap, sasara yung gate. Bihira daw sila makahuli ng ano, palos gamit ang kawil. Mababaw lang spot na ito pero may lungga sa ilalim. Ihatid ko na. Okay, let's go. Mababaw pa rin pero may lungga sa ilalim. Abang na natin dyan. Hindi raw kaya sisirin. Kaya ang ginagawa ko, nagbabaon ako ng bato. At yung kawil ko mismo, tinatalian ko. At susukatin natin kung gaano kalalim. Limandi pa kasi itong hinanda kong kawil eh. Diba? Ba? Hmm. Kulang-kulang lima. May lapis pa ang konti. <laughs> Sakto yung tansya ko. Okay. Very nice. Good morning. Welcome to my office. Ito na yung time. September. Absent tayo sa hunting dahil malakas ang bagyo. Medyo alangan ang lugar dito. Madulas. Palusong. At ngayong October, pangako ko sa inyo, babawi tayo. Ah, dito sa Latag, Nasugbu, Batangas. Isang spot na recommended ng mga native dito, mga taga rito, locals. Binalikan natin yung <laughs> sinurvey natin na nakaraan. Kasama natin sila. Ayan, mga tropang taga-Latag. Kasama ko sila sa pamamandaw. Overall, ang kinana natin dito, walo dun sa taas, sa malalim, at walo din doon sa baba. Ito ko sa inyo spot natin. Ito yung sinurvey natin nung nakaraan.
Sana makabawi. Ang diskarte natin, mula to sa taas, upstream tayo. Pababa. So may dalawa ko dyan. Tapos, walo doon. Pababa tayo. Tingnan natin ito kung nahuli nila. Ito ba? Ito. Tingnan natin. Wala rin. Wala. Wala pa tayong huli. Ha? Kain pa rin. Parang hindi naman binata. Wala. Pain pa rin. Wala. Anim na, wala pang huli. Kahit isa. Ito rin. Wala rin. Sumabit pa. Ah, may huli. May huli ito. Parang dalag. Dalag nga. Mm. Dalag. Oh, na. Dalag. Hindi kumagat ang mga palos ngayon. Puro ano? Wala pang bawas ang mga pain natin.
Mhm.
Pero nakahuli tayo. <laughs> Isang pirasong dalag. Pero okay lang. Meron pa tayo doon sa baba. Mga pito pa yon. Tara, tayo sa baba.
<laughs> Masaklap na katotohanan. Ano? Wala tayong huli. <laughs> Meron naman.
Hindi naman nasira.
May dalag naman tayo kahit isa. Ay, mga tropa natin, oh. Dito sa latag. <laughs> Kaya lang inalat tayo. <laughs> Ay, ang huli natin. Buhay pa?
Buhay pa, kuya.
Oh, isang dalag. Na siguro mga kalahating kilo na rin naman ito. Oh, wala pa. Alangan ni kalahati ito. Pero pwede na. Kaysa wala. Dalag. <laughs> Yung asam-asam natin na igat eh. Tulog. Ang ganda ng spot namin kanina, dun yung sa latag. Kaya lang, problema.
Ah, pwede tumalon na dun.
Hindi ko alam, di naglabasan ng igat eh. Buong-buo pa yung mga pain namin, wala pang bawas. Pero, okay lang. Ito, may huli tayong isang dalag. Ano, Che? Kumusta yan?
Konti na lang po.
Oh,
Pinapalapot ko lang ng ayos sa papaya.
lutong ano ito, lutong tinola.
So, okay lang.
Uh, nilagyan namin papaya, tapos uh, luya.
Meron pa tayo doon sa baba, mga pito pa yun.
Ano yun?
May malunggay.
Anong, anong dahon? Malunggay? Medyo nakapanghina. Kasi alam ko, babawi ako ngayong October eh. <laughs> Pag sa moral dahil <laughs> akala ko talaga marami kami mahuli pero iisang dalag lang.
Masaklap na katotohanan. Ano?
Pero anyway, babawi kami.
Wala tayong huli.
Kakain lang kami.
Meron naman.
Ang oras ngayon ay mga alauna na. Uh, umahon kami kanina, nag-almusal lang. Almusal namin, late na rin naman eh. Mga bandang alas diyes na, nagluto kami. Ito. Kakain kami.
Tapos yung slow mo na pagka ano, yung bubuhusan sa
Pagkakain nito, ready na ulit ng mga kawilulusong kami. Babawi kami. Abangan ang aming second night. At uh, anong tawag dito sa lutong ito?
Tinolang dalag.
<laughs> Tino, alam ko tinuto, tinitinola ano eh.
Manok.
Um, manok. Pero ito tinolang dalag. Ayos ah. Ayos ang luto mo ah.